Hoy, tahimik! Para kayong nasa palengke ah. Ang table. Okay, magandang umaga sa lahat. Ngayon ating sisimulan ang ating aralin patungkol sa kultura at wika. Okay, ngayon, ano masasabi niyo sa kultura? Wala? Sige, magtatawag ako. Sige, Ian, ikaw. Ano ang ibig sabihin ng kultura?
Um, culture is a way of life, beliefs, and traditions of people po.
English? Hindi mo ba kayang ipaliwanag sa ating sariling wika? Susunod, subukan mong sagutin gamit ang ating sariling wika, ha? Class, tandaan nyo, kapag kinalimutan nyo ang ating sariling wika, pati ating kultura ay mawawala.
Ayun oh, English na naman. Feeling Miss Universe.
Tumahimik ka nga, Ian.
Tama na yan. Tara na, ipagpatuloy na natin ang ating talakayan. Okay, para sa kahalagahan.
Ang hirap naman kasi paliwanag sa Filipino. Nakakahiya tuloy kanina.
Eh kasi naman, puro ka English. Hindi man quiz bee sa Miss Universe yun, di ba?
Uulitin mo pa talaga.
Eh,
Nakakainis na nga eh. Gusto ko lang maintindihan kung bakit ang book yung sarili.
oo nga. Pero baka may dahilan. Subukan mo magbasa dyan.
Ang luma na nito ah, parang hindi pa nabubuksan.
Uy, kakaiba yan ah. Naintindihan mo ba yan?
Sa bawat titik ng ating wika, naroroon ang ating kalayaan. Alam mo, nakakaantok tong mga to. Makaidlip nga saglit.
Hala, saan to? Wait, am I dreaming? Miss, excuse me, where am I? They don't understand me.
Binibini, tila parang kakaiba ang iyong winiwika.
Ah, sorry. Saan ba ako? Anong lugar to?
Narito po kayo sa aming baryo. Naliligaw po ba kayo?
At saan po kayo galing? Tila hindi namin naiintindihan ang inyong wika.
Ah, dyan lang din naman. Pasensya na sa aking winika. Mauna na ko na nga talagang sanayin ang aking sarili sa aming wika.
Kailangan
Ang wikang Filipino.
Kung gayon, tayo na.
Ako, late na ako.
Venice, late ka na. Pumasok ka na. At dahil nahuli ka, ikaw ang sasagot sa tanong ko. Ano ang kahalagahan ng ating sariling wika at kultura?
Ang ating wika at kultura ang bumubuo sa ating pagkakakilanlan at ito ang nagbubuklod sa atin bilang isang bayan. Marami ang gamit ng isang wika, gaya ng pagpapahayag at pakikipagkomunikasyon.
Okay. Mahusay.
Mabuti at natuto ka, Venice. Tandaan mo, hindi mawawala ang sarili mong pagkakakilanlan basta't dala mo ang iyong wika at kultura.
Salamat, Ian.